Anyway, sabi ko nga po kanina, kaya po talaga excited ako makita kayong lahat. Kasi talaga alam ko po napaka-importante po sa inyo ang inyong pagtatapos ngayong hapon to. Kaya po nandito po talaga ako. Alam niyo naman po, prioridad po namin ni Mayor Mel ang mga livelihood projects natin. Kasi alam ko po mapapakinabangan ninyo. Para po sa mga kababaihan natin, alam niyo po sa hirap ng buhay, ito po yung paraan namin ni Mayor Mel para po mabigyan kayo ng karunungan, para makatulong po kayo sa panggastos sa inyong pamilya. Yun po talaga ang esensya ng programang to. Alam niyo po, siguro kukunin ko na lang po yung pagkakataon sa lahat po ng graduates, one thousand four hundred graduates namin ngayong hapon po. Lagi-lagi naman pagkaharap ko kayong lahat. Gusto ko na po talaga magpasalamat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagmamahal at suporta niyo po sa amin ni Mayor. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Maraming salamat! Maraming salamat po! Maraming salamat po, Mayor Mel Aguilar and Vice Mayor April Aguilar din.
Sa inyo pong lahat, asahan niyo po na pagkatapos po ng graduation ninyo, uupuan ko po kay Louie Fe ang mga kurso natin at sisiguraduhin ko po sa inyo, next year dadagdagan po namin ni Mayor Mel ang mga kurso natin. Sa aming federation, kung meron kayong marinig na gusto niyo ng kurso, sabihin niyo lang sa akin, ilalagay na lahat ng gusto ng kurso hanggang kaya namin at makakatulong sa inyo, gagawin namin, lalagyan po namin pondo. Sa inyo pong lahat, happy graduation! Maraming maraming salamat po. Magandang hapon sa inyong lahat.